Ako, si Erica Joy S. Musni, at ito ang aking output number two. Para sa akin, ito na ang oras para alisin yung batas tradisyonal na pagdidisiplina sa mga bata, lalo na yung pamamalo. Naniniwala ako, no, na napakaraming paraan para maturuan or mag-guide ng tama yung mga bata nang hindi sila sinasaktan. Dahil kapag sinasaktan sila, kumbaga natitrigger pa sila na gumawa ng masama. At yung pamamalo na ginawa mo sa kanila, dadalhin pa nila yon sa kanilang pagtanda. For example, ako at yung mga magulang ko. Kapag may hindi ako tamang nagawa, hindi nila dinadaan sa pamamalo. Bagkus, sinasabihan nila ako sa magandang paraan na hindi ako sinasaktan. Sa panahon ngayon, naniniwala ako na dapat tayong mag-focus kumbaga sa positibo para mabuo pa rin natin yung salitang respeto at pag-unawa sa mga guro, pamilya, at lalo na rin sa mga bata.